Hello guys, so ayan yung gagamitin ko pang dinuguan, yung kasama ng isaw, tsaka maskara. Hindi pa nahugasan, tsaka yung itong dugo. And then ito yung uh, gata. Naglalagay kami ng gata guys, at tsaka itong saging. So ito yung ingredients natin, bawang, tsaka sibuyas, luya, sili green, at tsaka siling red, tsaka tanglad. So ito na guys, nalinis ko na ng suka at asin, napap Uh, nagpapakulo na ako. Then after nyan pakuluan guys, pag malambot na, ilagay na natin siya dyan, hugasan natin ulit. And then lamasin ulit natin ng asin at saka suka. And then hugasan natin ulit. Patuluin natin. Tapos after nyan guys, magsasalang na ako ng uh, kawali na may mantika para maluto na yung ano, i-fried ko muna yung saging. Ayan. Fry, fry lang. So, ayan siya guys. Pagluto na yan guys, na fried na, separate lang natin yan. And then, ayan na guys, after ng saging, igigisa na natin yung, igigisa ko na yung uh, nagayat kong karne. So, ayan siya guys. Patuyuan natin yan siya guys ha. Lagyan natin paminta para mawala yung, uh, alam mo niyo na, yung amoy. Amoy ng karne. So, ayan, nagmamantika na siya guys. Lagyan na natin yung sangkap. Unahin muna natin yung sibuyas. And then, isusunod natin ang luya. And then, haluin natin guys. Next, ilalagay na natin yung bawang. So, ayan, nalagay ko na yung bawang. Haluin natin ulit. So, and guys, panoorin nyo lang yung gagawin ko. Napagod ako mag-type, kaya mag-voice over na lang ako. <laughs> So, ayan, lagyan natin ng suka guys. Huwag natin haluin agad ha, pag nilagyan natin ng suka. Pag hinalo nyo, lagot kayo ng lola nyo. So, ayan na siya. Pakuluin muna natin. Pagka nangamoy na yung asim guys, ibig sabihin luto na yung suka nun. So, patuyuin ulit natin. Nagmamantika naman na yan eh. Lagay natin yung tanglad. Pampabango. So, yan guys, panoorin nyo lang guys.
Lagay natin yung laurel. Timplahan natin ng asin. Tsaka seasoning. And then ilagay na natin yung uh, pangalawang gata yan, yung malabnaw. So, ayan na guys, may sili na yan. Mamaya dagdagan ulit, ulit ng sili. And then, ayan guys, lagyan natin ng pork cubes. Ganyan ang uh, ginat, uh, dinuguan ng Bicol. May gata. <laughs> So, ayan guys, panoorin nyo lang ah. So, ayan na guys. Lagay na natin yung uh, kakanggata, yung puro. Kasi konti na lang yung sabaw nung ano, napatuyo na. And then, ilagay na natin yung saging. So, ayan guys, panoorin nyo na lang hanggang dulo. Thank you, thank you. Panoorin nyo na lang paano ilagay yung dugo. So, ayan pala guys, yung dugo na linis na yan. Natanggalan na ng buo-buo. Lagyan natin ng suka bago natin ilagay dun.
So, ayan guys, uh, tikman nyo na at uh, timplahan nyo yung ayon sa panlasa ninyo. And then, uh, tanggalin nyo yung gata pag, I know, tanggalin nyo yung, yung mga dumi-dumi dyan sa taas. And then, pag malapot na yun guys, luto na yan, tsaka konti na lang yung sabaw. Panoorin nyo na lang hanggang dulo. Thank you!